Oh, bibigyan kita. Sana maintindihan mo to, no? Kasi bobo ka, no? Di ba? <laughs> Para ka si Wendy. Ah, Jokla, bakit hindi ako nagpapakita kadalasan at bihira ako magpakita? Kasi ganito yon, Jokla. Tinatawag yun is privacy. Hindi mo maintindihan yung privacy, no? Hindi mo alam yun. Makapal kasi ang mukha mo eh. Makapal ang mukha mo. Kaya tignan mo, hindi mo maayos-ayos ang problema sa pamangkin mo, sa mga dinamay mo, sa mga katarantaduhan at kabalastugan mo. Kasi ang kapal ng mukha mo. Kaya nga sinasabi ko, di ba, hindi ko alam kung saan mo napupulot ang kapal ng mukha mo para magpakita pa sa social media o sa YouTube. Sa mga kabalastugan na ginawa mo. At ito pa ang dahilan bakit bihira ako magpakita. Sample? Pwede kitang gawin bobotera. Pwede kitang gawin bobotera. Ganito yun. Ah, ah, as ganda naman ni Wendy. Ah, tumangos pati ilong mo. Di ba? Dahil kay Wendy. Ha? Ganun yun, kadali. Or, pwede kitang gawing unggoy. Pwede kitang gawing unggoy. Katulad nito.
Makinis.
Di ba? Unggoy na unggoy ka. Kasi hindi mo maintindihan ang privacy. Tandaan mo yan, Jokla. Wala ka kasi noon. Kaya kung bakit, yung mga ugali mo, ha, mga pinapakita mo, ang baho-baho na nga. Okay sana magpakita, walang problema. Kung wala kang baho at wala kang ginawang kabalastugan. Pero hindi mo maintindihan yan, di ba? Kasi ang kapal ng mukha mo. Pati yung mga nasa paligid mo na tatanga-tanga, bulag, talagang bobo at tanga, at mga sulsul pa, ha? Na hindi mo makayang gawin talaga tapatin dahil napakaduwag mo talaga. Literal. <laughs> Bakla! <laughs> Hindi mo maipagtanggol ang sarili mong kasamahan. Ni mismo sarili mo, hindi mo kaya kasi duwag ka. Literal na bakla ka. <laughs> Kaya ka naiiwan eh, iniiwan. Ako, ayan, papakitaan kita kung sino pwede magtanggol sa akin. Ha? Papakitaan kita kung sino ako. Hindi ko kailangan magpakita. Sila magpapakita tungkol sa akin. Hindi mo katulad, nag-iisa ka lang. <laughs> Kawawa.
Everyone! Mega shoutout sa lahat ng mga nanonood. Nais ko lang magbigay ng opinion about kay Diwakla. Diwakla, bakit mo hinuhusgahan si Kuya Sendo dahil hindi lang siya nagpapakita sa live? Anong gusto mong iparating? Bakit kailangan ba pagka nasa live ka ipakita yung mukha mo? Ipakita yung mukha mo para tumulong? Para magbigay saya? Para uminom? Magpakita ng mukha? Yun ba yung gusto mo? Ikaw nga nagpapakita sa, nagpapakita sa mukha, pero anong ginagawa mo? Mukha ka lang tanga. Mukha ka lang tanga sa live na nagdi-D J na hindi naman marunong. Kumakanta ka sa live na naka-on cam, bulol-bulol pa, hindi marunong magbasa. Banana we, banana we, anong banana we? Isipin mo muna bago ka magsalita. Hindi kailangan, hindi kailangan oras-oras, araw-araw magpapakita sa live para tumulong sa ibang tao at makisama sa, sa kasiyahan. Minsan may mga privacy tayo na naiintindihan mo dapat. Alam mo ba yung privacy o wala kang privacy? Lahat nilalabas mo yung baho mo, katangahan mo. Nilalabas mo. Wala kang ganun. Ikaw, anong naitulong mo sa Y T? Ha? Sige nga, explain mo kung may naitulong ka sa Y T. Tapos mamali-, mamaliitin mo yung mga players na mukhang pera, na anong inaano namin. Ha? Ikaw nga, wala kang players eh. Wala kang players, diba? Walang nanonood sa'yo, nagtsatsaga lang sa'yo, wala. At wala rin nagmamahal sa'yo dahil ganyan ang ugali mo. Ha? Kaya mag-isip ka muna bago ka magsalita sa ibang tao o kay Kuya Sendo. Bago ka magsalita, kilalanin mo muna yung tao. Ha? Hindi yung basta-basta ka lang magsasalita, may masabi ka lang, may magalit ka lang na tao. Gusto mo yung papansin ka eh, no? Katulad ko din Bibotera, papansin. Ayun, nagpapakita yun sa live si Bibotera. Parehas nga kayo, mukha kayong tanga. Nagpapakita nga kayo sa live, mukha naman kayong tanga. Explain ng explain. Boring yung mga live nyo ni Bobotera, Jokla. Napaka-boring. Kaya wag mong husgahan si Kuya kung hindi man siya magpakita sa live. Dahil hindi importante yun. At least siya, active siya. Marami siyang natutulungan. Kahit na hindi siya magpakita, may nagpapalipad sa kanya. Ikaw, wala nagpapalipad sa'yo. <laughs> Wala nagpapalipad sa'yo, di ba? Ha?
Walang-wala ka. Kung magpakita man sa live si Kuya Sendo, talo ka na. Dahil mas gwapo siya sa'yo. Ikaw, mukha kang tanga. Bobo ka. Joakla.
Um, yun. <clears throat> Gusto ko lang magbigay ng opinion about sa pag on cam, off cam sa mga live. And tingin ko naman wala namang masama kung lagi ka naka-off cam sa live. Kasi privacy yun eh. Diba? Privacy yun. At saka walang masama dun. Eh ikaw, pinagbubuyang-yangan mo yung mukha mo sa screen. May naituturo ka bang tama sa mga nakapaligid sa'yo? Wala. May nanonood ba sa'yo? Wala, diba? Eh sa founder namin, kahit off cam yan, marami nagmamahal dyan. At saka, tanong ko lang, may gusto ka ba sa founder namin, si Sendo? Joke la. Para ipangalanda ka mo yung mukha mo na on cam, on cam? Bakit? May gusto ka, no? Sabihin mo lang. <laughs> Yun, um, tsaka joke la, ibinubuyang-yang mo yung mukha mo sa screen, eh, sasabihin mo makinis, eh mukha namang rejuve yung ginagamit mo, no? Huwag ako. Alam ko. <laughs> Sorry. Kaya ikaw, Jokla, ah, yun lang, Jokla, ayun. Ah, bago ka magkaganyan-ganyan, eh, ayusin mo muna yung mga baho mo yan sa sarili mo. Bago mo ipangalandakan yung pagmumukha mo sa screen, siguraduhin mo na may nagagawa kang tama. Yun lang. Bye!
Hi, hello everyone! May nais lang akong i-share or ikwento sa inyo na nabalitaan ko lang naman. Sabi niya kasi, makinis daw ang mukha niya. Makinis. Yan, makinis. Magic ba daw? Yan. Makinis nga ang mukha mo. Malinis. Pag-uugali mo kaya, malinis din kaya, at makinis din. Sampulan lang naman kita para sabihin ko sa'yo, Diokla. Kilikili ko, sample yan. Kilikili ko ha, yan. Maputi yan. Maputi yan. Kita mo ba yan? Maputi. Makinis yan. Makinis yan. Ito pa, yan. Makinis. Maputi, di ba? Pero ang pag-uugali namin, kasing kinis at puti ng kilikili ko, kagaya ni Daddy Sendo. Makinis at maputi ang budhi ni Daddy Sendo na hindi kagaya mo na kailangan mo panturuan ang pamangkin mo. Bago ka muna magmalinis sa sarili mo, tingnan mo muna yung buong pagkatao mo at yung buong ugali mo kung talagang malinis ka. Ha?
Yan ang lagi mong tatandaan. Makinis nga mukha mo, ang ugali mo naman kasing sama ng mukha mo. Ano pang reason nun? Ano pang rason nun? Di ba ang pangit? Pangit na nga yung ilong mo, pangit pa yung ugali mo. Gumaya ka sa akin o gumaya ka sa amin. Maputi, malinis, kasi ang aming ugali, maputi, kasi kaya maputi, ang aming mga saloobin namin, ang buong kalooban namin ay napakaganda. Eh ikaw, wala man lang. Inaanuhan mo pa ang iyong pamangkin, tinuturuan mo pa. Kaya bago ka magmalinis sa sarili mo, huwag mo munang turuan ang pamangkin mo. At ikaw, isa pa, hoy, hindi ka kagwapuhan, sarat yung ilong mo. Ha? Dito ka gumaya sa kilikili ko, maputi, malinis, makinis. Kasi kami, mababait kami, at may takot kami sa Diyos at higit sa lahat. At higit sa lahat, kaya naming, kaya naming pakinisin at pagandahin ang ugali namin sa magandang paraan na hindi kagaya mo sa masamang paraan. Masama na nga yung ugali mo, masama pa ang ilong mo. Yun lang sa lahat. Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye!
O, ayan. Inupuan kita, joke la ha. Ito masasabi ko sa'yo about sa pag-on cam or pag-off cam sa harap ng camera. Ito. Hindi porke naka-on cam ka, pag nagla-live ka or nagsasalita ka is isang kagandahang gawain na yon. Hindi. Alam mo ba? Kasi, anong silbi ng pag-on cam mo kung wala ka naman magandang naituturo or nagagawa? Puro ka namang, puro ka naman kabubuhan, katangahan. Ang dang, ang daming correction sa mga pinagngangawa mo, 'di ba? Puro pagpapasikat yung ginagawa mo. Bakit hindi mo gayahin sa Idol Ryan? Naka-off cam nga, pero ang dami namang natutulungan, ang daming nabibigyan ng advice, 'di ba? Dapat maging ganun ka. Huwag kang epal, 'di ba? Walang silbi ang on-cam mo, walang silbi ang pag-on cam mo kung lahat ng bagay ng ginagawa mo is mayroong uh, kapalpakan. Yan, lagay mo sa utak mo yan, jokla. Oh.
So, hi! Hello! Good afternoon, good evening. So, kwentuhan lang tayo saglit, guys. So, about sa opinion lang natin dito about um, on-cam and off-cam about sa live, no? So, yun. So, hindi din man talaga importante kung naka-on-cam ka or naka-off-cam ka sa live. Ang importante, kung mabuti kang tao. Hindi ko naman sinasabing masama kang tao or ano, pero base kasi sa Mga nakita sa nakita sa'yo. So, tutukuyin ko na lang, no, si Jokla. About sa pagtuturo mo ng masamang ugali sa pamangkin mo. About sa pambablackmail mo sa isang kasamahan. About sa panghahamak mo sa mga manlalaro, ganyan. So, anong connect or anong sense dun sa pagiging on-cam ka lagi sa live mo kung ganun naman ang ugali mo? Diba? Unlike naman doon sa taong laging naka-off cam pero mabuting tao. Diba? Like, madami siyang natutulungan. Mga players, nagpapalaro siya. Malaki, ma-, may mga advice siyang naibibigay. Huwag mong ikaila. Minsan humingi ka din ng advice sa kanya. Diba? So, hindi natin alam kung anong pinaglalaban mo dyan sa pagpapakyut mo dyan sa on-cam. No? Yung antanda mo na, pero yung isip mo parang isip bata. So yun, kung issue pa rin yung on-cam saka off-cam sa'yo, dapat ang ginagawa mong issue is kung paano mo maitutuwid yung mga maling ginawa mo. Since mayabang ka naman, gamitin mo yung pagkamayabang mo na parang ituwid mo or itama mo yung mga maling nagawa mo, di ba? So, yun lang, yung opinion ko. Walang silbi yung pag-on cam mo kung pangit yung ugali mo. Pangit ka na nga, pangit pa ugali mo. Yun lang. <laughs> Bye!
Hala, ang tanda ko na. Hindi na makinis ang mukha ko. Kulubot na mukha ko. Hala. Pero may natutulungan ako. May napagtatanggol ako. May nagagawa ako. No? Ikaw? <laughs> Nakikita ka nga. <laughs> Pero duwag naman pag hinarap na. Tago-tago. <laughs> Tago-tago, takbo-takbo. <laughs> Ito lang kasi ang usapan kasi. Pag naayos mo ang problemang ginawa mo about sa pamangkin mo, sa pagbablackmail mo, Sa pandaramay mo ng ibang tao, sa mga players at iba pang mga tao na gusto mong gamitin na hindi mo nagamit. <laughs> Yun na lang ang ayusin mo. Hindi lang hanggang on cam. <laughs> Hanggang on cam ka na lang. Wala na. Wala na, di ba? Wala kang maidebate, di ba? Ha? Kasi mismo <laughs> mga kasamahan mo, hindi ka na maipagtanggol. <laughs> Kawawa. <laughs> Doon pa lang, kawawang kawawa ka na. <laughs> Di ba? Ang sakit ng iniiwan, no? <laughs> Asan yung mga iba mo kasamahan? Iniwan ka <laughs> kasi bobo ka eh. <laughs> Bobong leader na pinili. <laughs> Kaya nagsisi sila, nagsialisan. <laughs> Kawawa. Hanggang dyan ka na lang. On cam, nakikita nga. Pero nakikita rin ang kabahuan mo, <laughs> katangahan mo. <laughs> Yun lang. <laughs>